Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Hindi napapanahon ang pagbabawas ng buwis sa bigas upang mabigyang solusyon ang problema sa pagtaas ng presyo nito sa mga pamilihan. Itong binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. makaraang ibasura ang mungkahi na pansamantalang bawasan ng rice tariffs. Sa sectoral meeting sa Malacañang, ipinaliwanag ng Pangulo na maaari lamang bawasan ang ipinapataw na taripa kung patuloy ang pagtaas sa presyo ng isang produkto. Base anya sa projection sa world market, inaasahan ang pagbaba sa presyo ng bigas sa mga susunod na araw. Ang rice tariff reduction ay isinulong ng National Economic Development Authority o NEDA na magbibigay daan sa tuluyang pag-aalis ng price ceiling sa bigas. Nauna nang nagpahayag ng pangamba ang iba't ibang farmers group sa maaaring negatibong epekto ng tariff reduction dahil ang rice importers lamang ang makikinabang dito. Inaprubahan sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang panukalang batas na nagbibigay ng proteksyon sa publiko sa mga online transaction. Sa botong 20-1-0, nakalusot ang Senate Bill No. 1846 o panukalang Internet Transactions Act na isa sa 20 priority measures ng Administrasyong Marcos. Sa ilalim ng panukala, pananagutin ng online seller o retailer kapag nabigo sa responsibilidad sa consumer. May multang mula 50,000 hanggang 100,000 sa first offense ang e-marketplace o e-retailer na magbebenta ng iligal na produkto o mabibigong tuparin ang pangakong produkto. 500,000 hanggang 1 million pesos ang ipapataw sa third offense laban sa online seller. Ibinunyag ni Philippine Coast Guard o PCG spokesperson for West Philippine Sea Jay. Tarriela na binigyan ng 10 milyong pondo bawat taon ang PCG para sa Intelligence Fund sa loob ng isang dekada. Sa kanyang Twitter account, nagpost ang spokesperson ng listahan ng mga natanggap na intelligence funds ng PCG simula 2006. Sa listahan, makikita na nakatanggap ang ahensya ng 10 million pesos mula 2013 hanggang 2023. Nakatanggap din ng 6,400,000 pesos na pondo noong 2002 hanggang 2007. Saad ni Tarriela sa post, kanyang ibinahagi ang impormasyong ito para magpakita ng transparency bilang isang public servant. Isinulong ng ilang mga mambabatas na dagdagan ang intelligence funds ng PCG. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.